Enzo, Kuya Enzo!
Oh! Kakagulat ka naman. Kala ko multo.
Gumawa tayo ng kakaibang slime.
Ano kakaibang slime?
Yung slime natin magiging squishy pa.
Talaga? Game! Ayan. So paano natin gagawin yung slime na tapos magiging squishy pa?
Nako, Kuya Enzo, sobrang easy lang nun. Ako bahala sa'yo.
So ang una ay gagawa muna tayo ng slime natin.
Oo, Kuya Enzo, gagawa muna tayo ng slime.
Magbubuwas muna ako dito ng activator para mabuo na natin yung slime at makita ko na kung ano nga ba yung sinasabi mong slime na.
Squishy pa.
Uy! Uishi! Pengi naman ako niyan.
Lolo, hindi po wishy. Squishy.
Ah, squishy! Ano ba yon?
Si Lolo talaga, kapag pagkain, ang lakas ng pandinig. Yung squishy po, yun po yung pinipindot-pindot na sobrang lambot.
Uy! Mukhang maganda yun ah. Squishy?
Opo Lolo, maganda pong laruan yon. At tingnan nyo po, oh, nabuo na po yung slime na ginagawa ko at nilalagyan ko na po ito ng air dry clay na color blue.
Yan! Para magiging maganda yung kulay ng slime na squishy pa.
Pero paano nyo ba magagawing squishy ang slime?
Lolo, manood po kayo. May gagawin po ako dito na hindi pa nagagawa ni Kuya Enzo.
Talaga, hindi ko pa nagagawa.
Basta, Kuya Enzo, masusurprise ka kasi magiging squishy talaga yan.
Siguraduhin mo lang, Troy, dyan ha. Excited na ako.
Ako nga din eh. Gusto ko makita kung paano magiging squishy yan. Okay na ba yung ginagawa mong slime, Enzo?
Opo Lolo, malapit na po ito. Tingnan nyo po oh. Kumapit na po yung kulay ng pinaka-blue dito. At stretchable na rin po ito.
At sobrang fluffy. Bagay na bagay sa squishy na gagawin ko.
Pero, paano mo nga ba ito magagawang squishy?
Malapit na ba matapos yan, Kuya Enzo?
Malapit na to. Lalagyan ko na lang ng design para maging maganda yung squishy na sinasabi mo.
Wow! Iba't ibang kulay!
Wow! Mas maganda yan, Kuya Enzo. Mas gaganda yung squishy natin.
Tama! Kaya damihan mo pa ng kulay.
Ito na po Lolo, tapos na po. At ano bang gagawin dito, Troy, dyan?
Ayan, bilugin mo muna, Kuya Enzo.
Ito na, binibilog ko na. Dapat ba bilog na bilog?
Oo, Kuya Enzo, bilog na bilog.
Okay, sige.
Tapos papakita ko sa kanila kung paano to gawin.
Charan! So paano ito magiging squishy?
Siyempre, babalutin natin.
Babalutin?
Oo, babalutin natin yan.
Okay, ganito.
Yan, oo, ganyan.
Pakita natin.
Tapos, lalagyan natin ng tape.
So, ikutin tong ganito.
Oo, tapos lalagyan natin ng tape.
Nakadiin. Okay.
Dapat madiin.
Tapos, guguntingin.
Lalagyan natin, oo. Lalagyan ng tape. Yan.
So, ito na siya. Tapos, sasaan yung tape?
Ayan.
Yan. So, ito na yung parang,
Slime na, tapos squishy pa.
tingin nga.
Oh.
Wow! Ang ganda! Kaya,
Gawa na rin kayo.